For today's ganap nga, pupunta tayo ngayon ng Trece Martires, Cavite. At sa halagang twenty pesos nga daw ay makakapag-entrance fee ka na. Dito lang naman niya matatagpuan sa Barangay Cabezas, Trece Martires, Cavite. Meron nga akong mga nababasa na yung bumabagsak daw dito na tubig ay galing sa isang malaking dam dito sa Indang, Cavite at dumadaloy pababa sa mahabang water tunnel system na ginawa pa noong unang panahon. Medyo may kahabaan at kadulasan nga itong hagdanan na binababaan namin. Para sa halagang twenty pesos at hindi kayo maarte, pasok na pasok na to sa budget nyo, lalong-lalo na sa mga bata kasi super babaw lang neto. Siguro I suggest na din na pumunta kayo ng weekdays and not weekend kasi etong time na to, alam ko Sunday kami pumunta kaya ayan, super dami talagang tao. And for the cottage naman, nabasa ko sa mga feedback na one hundred fifty pesos pero depende yun sa kubo na makukuha nyo. Ito kasing nakuha namin, iba yung may-ari niya. So two hundred fifty ata yung kuha namin. Kumuha kami ng dalawang kubo para meron mapag-iihawan. At yung isa is for makakainan. At medyo maganda rin itong spot na nakuha namin kasi nasa ibaba lang niya is yung water na pwedeng-pwede nyong matanaw yung mga kids. Pero may iba din kaming nakita dito na naglatag na lang sila. Medyo ingat nga lang talaga kasi nga madulas talaga dito. Hindi na ako pumunta doon sa gitna kasi madami talaga naliligo doon sa kanilang waterfalls. Sa side na nga yan, sabi ng tita ko mas malalim pa daw dyan yung tubig. Meron pa siyang dulo, hindi ko na rin siya pinuntahan pero meron pa daw talaga dyan mahaba pa. Kaya sinasuggest ko sa mga gustong pumunta rito ay pumunta kayo dito ng weekdays kasi para mas ma-enjoy nyo at mas malibot nyo yung falls. At isa pa nga suggestion, magdala na rin kayo ng extra upuan kasi limited lang yung upuan sa loob ng cottage.
Bye! Abi, ang init ba? Hindi na, ang dami ng anong tao. Yeah! Ang dami naliligo. Ang dami ng tao. Madulas.
Ah, nakarating din kami sa wakas!
At ayan nga, natapos na naman ang buong araw natin. Pabalik na tayo ngayon na ang Rosario. At kung magsasama nga kayo ng mga senior citizen, be ready kasi madulas at hindi ganun kaganda yung kanilang hagdanan. Medyo matarik at madulas siya. Kaya magdoble ingat na lang po tayo. By the way, itong video na to ay super late na talaga. I think February kami no, nung nagpunta kami dito. Kung gusto nyo nga pala makita yung ibang feedback, isearch nyo na lang yung Barangay Cabezas Trece Martires, Cavite.
A few moments later.
Salamat sa panonood!